Sa bansa ni Prinsesa Sunshine o Sleeping Beauty, napakasaya ng lahat nang mapansin nila ang sira-sirang bangka na naanod sa dalampasigan. Nag-alala si Sunshine sa sinapit nito. Lumapit siya para malaman kung may tao sa bangka, pero wala siyang nakita. Ngunit nang iangat niya ang sirang piraso ng bangka, nakita niya na may sugatang babae sa ilalim. Humawak ka sa akin! Halos hindi makagalaw ang sugatang dalaga, pero ligtas na siya. Salamat kay Sunshine. Salamat. Anong nangyari sa'yo at taga saan ka? Galing ako sa malayo. Ang totoo, isa akong prinsesa. Pero isang bruha ang umagaw sa kaharian ko. Habang naglalaban kami, sinumpa niya ako at napunta ako sa gitna ng dagat. Tapos nasira ang bangka ko. Paano na ako makakauwi? Huwag kang mag-alala, maaayos natin ang bangka. Pero paano natin ito magagawa? Sa tulong ng mga kaibigan kong prinsesa. At sinama ni Sunshine ang dalaga sa kanyang palasyo. Habang kumakain ang dalaga, unang pinuntahan ni Sunshine si Cinderella para humingi ng tulong, isa sa mababait na prinsesa na kilala niya. Nang malaman ni Cinderella ang nangyari, nagbigay siya ng ilang tabla na gawa sa espesyal na puno at dagta na pangdikit. Tuwang-tuwa si Sunshine. Tapos ay pinuntahan niya si Rapunzel. Nang ikwento niya ang sitwasyon ng dalaga, nagbigay si Rapunzel ng bungkos ng kanyang buhok.
Eto oh, ito ang pinakamatibay na buhok sa mundo. Patitibayin nito ang mga layag at lubid ng bangka.
Masayang tinanggap niya ito at nagpunta na siya kay Snow White. Nabagbag si Snow White na nawasak ang bangka, kaya nagbigay siya ng magic compass na hugis mansanas. Sa pamamagitan nito, hindi kailanman maliligaw ang bangka at makakarating ng ligtas sa patutunguhan nito, anuman ang mangyari. Panghuling pinuntahan niya ang sirenang si Arya. Binigyan siya ni Arya ng mga mahiwagang kabibi na sa pamamagitan nito, ang bangka ay makakatakas mula sa mga halimaw ng dagat at sa mapanganib na alon. Kinabukasan, kinumpuni ni Sleeping Beauty ang bangka. Mas matibay na ito dahil sa mga materyales na nakolekta niya. Kaya napaiyak sa tuwa ang dalaga. May natira pa sa buhok ni Rapunzel. Dalhin mo na. Matutulungan ka nito sa hindi inaasahang pagkakataon. Nagpasalamat ang dalaga kay Sleeping Beauty at agad na naglayag.
Ngunit makalipas ang ilang sandali, nagsimulang kumidlat ang kalangitan at naharap siya sa malakas na bagyo. Pero salamat sa kompas, hindi siya naligaw ng landas. Bukod pa rito, ang kanyang paglalayag ay naging ligtas. Maya-maya, isang kakilakilabot na halimaw ng dagat ang nagtangkang palubugin ng bangka. Sa kabutihang palad, ang mga kabibi ang nagprotekta sa bangka mula sa halimaw. Malalaking alon naman ang dumating, ngunit hindi nito nasira ang bangka, salamat sa matitibay na kahoy nito. Nang tumapak ang dalaga sa lupa ng kanyang bansa, hinihintay siya roon ng bruhang reyna. Hindi ko akalain na makakayanan mo ang lahat, pero huli na. Ako na ang reyna. Mas malakas na ako kesa sa akala mo, masamang bruha. Gumawa ng mapaminsalang bola ang bruha at hinagis ito sa dalaga. Ngunit nabago ang direksyon ng bola nang ilabas niya sa bulsa niya ang magic compass. Kaya naiwang walang sanggalang ang bruha. Agad na tinalian ng dalaga ang bruha gamit ang matibay na buhok ni Rapunzel at ipinatapon niya ang bruha sa kulungan. Ngayong mas malakas at mas makapangyarihan na siya, handa na ang dalaga na bawiin ang trono at mamahala sa kanyang bansa ng may kabutihan at kagalakan. Siyempre, hindi niya nakalimutan ang tulong na ibinigay sa kanya ng mga prinsesa. Kinabukasan, sumulat siya sa kanila ng liham ng pasasalamat dahil ang pagtutulungan ang pinakamahalagang susi para madaig ang lahat ng paghihirap. Noong unang panahon, may 12 magagandang prinsesa sa isang malaking kaharian. Ang bawat isa sa mga prinsesa na ito ay mahilig sumayaw. Isang araw, habang nakadungaw sa bintana ang bunsong prinsesa, may nakita siyang pulang nagniningning sa balon ng hardin. Pumunta siya sa hardin nang hindi nagsasabi sa kanino man. Pagtingin niya sa loob ng balon, nakasisilaw ang liwanag. Kaya hinila niya ang pang-igib na balde ng balon. Ano kaya yun? Sa loob ng balde, may isang pares ng makintab na pulang sapatos. Sa sandaling isinuot niya ang sapatos, sumayaw siya sa hindi kapani-paniwalang husay. Wow! May mahika tong sapatos! Akalain mo yon? Ang ganda ko ng sumayaw! Biglang may lumitaw na maliit na diwata. Sabi niya, maging matapat at magpahiram ng sapatos. Kung hindi ay pagbabayaran mo ito. At naglaho na siya. Hindi pinansin ng munting prinsesa ang sinabi ng diwata. Nilihim niya ito sa kaniyang mga kapatid.
Kinabukasan, isang sayawan ang gaganapin. Isinuot ng munting prinsesa ang mahiwagang sapatos. Habang pinagmamasdan ng lahat ang kanyang magandang sayaw ng may paghanga, nag-usisa ang gitnang kapatid niya. Bunso, hindi ka naman magaling sumayaw dati ah. Saan ba galing yung bagong sapatos mo? Sagot ng munting prinsesa na lagi siyang sumasayaw ng ganito at nagsinungaling na regalo sa kanya ng kanilang ama ang sapatos. Biglang tumigil ang sapatos at bigla siyang natumba sa sahig.
Aw, <laughs> anong nangyari?
Habang nakatingin ang lahat sa kanya, nagmamadaling hinubad ng bunsong prinsesa ang sapatos at tumakbo sa kanyang silid. Kinaumagahan, tinanong ng mga kapatid ang bunsong prinsesa.
Nagustuhan namin ang sapatos mo. Pwede ba naming hiramin?
Ngunit sinabi niya sa kanila na nawawala ang sapatos. Napagtanto ng kanyang mga kapatid na nagsisinungaling siya. Kaya nang sumunod na isinuot niya ang sapatos, lihim sa kanyang mga ate, sa halip na sumayaw, ay mabilis siyang dinala ng sapatos sa isang lumang kubo sa kagubatan.
Wow! Teka!
Habang paikot-ikot siya sa loob ng kubo dahil sa sapatos, napadikit siya sa isang malaking sapot ng gagamba at hindi makaalpas kahit anong gawin niya.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Samantala, lahat ng prinsesa ay nagtataka na ilang oras na nilang hindi nakikita ang bunsong kapatid nila. Hinanap nila siya sa lahat ng dako. Sa huli, habang dumadaan ang panganay sa isang kubo, narinig niya ang pag-iyak ng kanyang kapatid. Pagpasok niya sa kubo, natagpuan niya ang bunsong prinsesa na nakadikit sa malaking sapot ng gagamba. Hinila niya ang kapatid, inunat rin niya ang sapot, ngunit ayaw matanggal. Biglang napatingin siya sa pulang sapatos. Nang alisin niya ito sa paa ng kapatid, kusang natanggal ang sapot. Niyakap ng bunsong prinsesa ang ate niya at nagpasalamat.
Alam ko, nangyari lahat ito sa akin dahil hindi ko pinahiram sa inyo ang sapatos.
Sinabi ng ate niya na masama ang pagiging madamot kaya dapat siyang humingi ng paumanhin. Pagkauwi nila sa palasyo, may pagpapakumbaba na humingi ng tawad ang bunsong prinsesa sa lahat ng kanyang mga ate. Ang mahalaga ay naunawaan mo na ang pagkakamali mo. Kaya natuklasan na rin ng lahat ng mga prinsesa ang mahika ng sapatos at ang kahalagahan ng pagpapahiram at pagpapaubaya. At ang kwento ng prinsesa na piniling magpahiram ay nasasalaysay na sa kaharian sa loob ng maraming henerasyon.
Sa isang lupain, may isang pink na palasyo kung saan ginaganap ang sayawan ng mga prinsesa. Sa isang bahay naman, ang magkakapatid na sina One Eye, Two Eyes at Three Eyes ay naghahangad na makasayaw sa palasyong iyon. Dahil para makapunta sa palasyo, kailangang makatanggap muna ng imbitasyon. Ngunit sa nakalipas na ilang buwan na tumira sila sa bahay na yun, wala ni isang sobre ang dumating. Isang araw, nagbigay ng ginto ang kanilang ina kina Three Eyes at One Eye. Ipambili niyo ito ng ilang mga bagong damit. Kung isang araw dumating ang sobre ng imbitasyon, may maisusuot kayo sa sayawan, ang sabi niya. Habang nag-aaway ang dalawa sa hatian ng ginto, malungkot silang pinagmamasdan ni Two Eyes.
Nay, gusto ko rin ng damit para sa sayawan. Pwede po ba ako humingi rin ng ginto?
Kinuha ng kanyang ina ang isang walang halaga na lumang hikaw sa kanyang bulsa at itinapon kay Two Eyes. Eto oh, kung may halaga yan, ibenta mo para mabili mo ang gusto mo, sabi niya. <laughs> Umalis ng bahay si Two Eyes na umiiyak dahil mas mahal ng kanilang ina sina One Eye at Three Eyes at masama ang pagtrato niya kay Two Eyes. Sa labas ay may napansin si Two Eyes na kumikinang sa gilid ng basurahan. Nang usisain niya, nakita niya na iyon ay isang pares ng pulang sapatos. Susukatin na sana niya yon nang pigilin siya ng pagsigaw ng kanyang ina.
Two Eyes! Two Eyes! Pasok na at maghanda ka ng makakain.
Mabilis na pumasok si Two Eyes at itinago ang sapatos sa ilalim ng kumot nang walang nakakapansin. Sa wakas, dumating na ang araw na hinihintay nila. Habang nagsusukat sina One Eye at Three Eyes ng mga bagong damit nila, isang gintong sobre ang lumusot sa ilalim ng pinto. Nang mabasa ito ng ina, sumigaw siya sa kagalakan.
Mga anak, maghanda na kayo agad. Pupunta tayo sa sayawan.
Habang nagbibihis ang magkapatid, hiniling ni Two Eyes na hiramin ang isa sa mga damit nila.
Sa amin ito, dito pwede sa'yo, no? At hindi ka rin makakapunta sa sayawan sa damit mong yan.
Malungkot na nagpunta si Two Eyes sa kaniyang silid. Habang paalis na ang kanyang mga kapatid at ina, kinuha niya ang sapatos na itinago niya sa ilalim ng kumot.
Oh, sapatos. Di ako makakapunta sa sayawan na ikaw lang ang suot ko. Kailangan ko ng bagong damit.
Sa sandaling isinuot ni Two Eyes ang pulang sapatos, ang kanyang sirang damit ay napalitan ng isang kumikislap na damit.
Hindi makapaniwala si Two Eyes sa mahika ng pulang sapatos. Masayang nagtungo si Two Eyes sa palasyo. Pagpasok niya sa bulwagan, si One Eye, Three Eyes at ang kanilang ina ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita.
Aba, paano nangyari yan?
Napakaganda ni Two Eyes sa kanyang mahiwagang sapatos. At pinagmamasdan na lang siya ng mga babae ng may paghanga. Sa kahihiyan ay umalis ang mag-iina sa palasyo. Si Two Eyes naman ay magdamag na nagsayaw na parang prinsesa sa kanyang pulang sapatos. Dahil ang kanyang puso ay puno ng kabutihan, karapat-dapat siya sa lahat ng mabuti.